Yo, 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 yo. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. At for today's vlog naman po guys, gagawa po tayo ng D I Y candle na gamit ang mantika at secret. Basta yun. Panoodin nyo na guys. Talagang useful po ito. At sa mga hindi nga po pala nakakilala po sa akin, ay ako nga po pala si Solidnorth. Isa po akong baguhang YouTuber.
Pwede na!
At yun guys, at simulan na po natin. Hi guys, ito na nga po, pasensya niyo na po ang aking background dahil makalat at di po ako nakapaglinis masyado. At yun guys, balik tayo sa topic. Kailangan lang natin na yun, ito lalagyan. Siyempre dapat metal. Ito guys, pinaglagyan po ito ng leche flan niya, pwede na. Basta kahit anong ano, uh, bubog, basta guys bubog, wag yung mga plastic. Tapos, mantika. Tapos asin. Tapos isang, ano guys, isang tingting. Ayan, tingting guys. Tapos, cotton. Asan yung cotton? Ay, ito. Yan, nahulog. Cotton bu o bulak. Ayan. First step guys, lalagyan natin dito sa lalagyan ng leche flan itong mantika. Ay, mantika tuloy. Itong asin. Yan. Yan, lalagyan natin. Yan. Yan. Ay, naku, natapon. Yan, dapat ganyan guys ang first step, asin, asin muna. Tapos, kasunod natin tong mantika. Yan. Ayun guys, pinakita ko po sa inyo na ang una po ay asin. Tapos, ito pong mantika, ilalagay po natin dito sa asin. Yan. Ilagay po natin dito. Yan, ganyan. Tapos, pwede natin kainin. Joke lang. Siyempre, kandila to guys. Ay, kulang, kulang guys. Wait lang. Yan. Kulang pala guys ang ating mantika. Dapat ito yung malulunod itong asin. Wait lang guys, kukuha lang ako. Ayun guys, nagkuha na po ako kasi kulang itong ating asin. Yan, kuha na po ako ng uh, mantika. Nagpaalam naman po ako guys. Yan. Lalagay po natin dito. Dapat malulunod, malulunod guys. Yan, ganyan. Yan. Perfect. Perfect guys, perfect. Yan, dapat ganito guys. Yan, dapat ganun guys ang resulta.
Yan. Pangatlong step guys, pwede na po natin kainin. Hindi, joke lang. Tapos ito po, itong ting-ting, babalutan po, ah, susukatan po natin syempre dito. Kung gaano po kalalim, syempre mababaw lang naman, kaya hanggang dito lang. Yan. I-ano nyo lang guys, sukatin nyo na lang. Tapos yung cotton nahulog, saglit nga lang. Ayun guys, ito, kung makikita nyo bulak. Babalutan po natin to. Yan. Tapos, to, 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 to. Ah. Dapat, yan, dapat ganyan guys ang kinalabasan. Tapos, i... Wait lang, para makita nyo talaga guys. Itong dulo, ibabasahin natin lang dito. Yan. Tapos itong kabila, yan, i-bubugsok natin dito sa pinaka-asin, sa pinakailalim guys. Ayan, nakita nyo guys, itong ibabaw, uh, babasahin lang po natin ng, ng mantika. Tapos itong pong dulo is, ano natin, isasagad natin guys doon sa pinaka dulo guys, dulo ng asin, pinakailalim guys. Yan, tapos yan. Yan, napakabisa. Ayan. Tapos, ay mamaya guys, matutumba siya. Ayan. Tapos, pwede na po natin, wait lang, sasarduhan ko lang guys, bintana. Ayan guys, okay na. Pwede natin sindihan ng position. Ayan. Ayan, yan, yan. Wait nga lang. Yan. Ayan guys, ganun lang. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, mahangin lang guys kasi bukas po itong ating sliding. Pero kung sa gabi ito guys, talagang useful po ito. Kasi hanggat, uh, hanggat di po naubos itong mantika, hindi rin mauubos ang apoy. Ayan guys, kung mapapansin nyo, legit. Legit guys, legit. Kasi guys, yung, yung mantika nito nag-evaporate sa apoy. Kaya, yan, yung namatay. Di. Kasi guys, may nga, sabi ko, Ayan, all, all guys, ulit take two. Pagbigyan niyo po ako. Ayan. Napaka ano naman. Ayan. Mahangin kasi guys dito. Alam, alam kasi sa amin guys, tabing dagat. Kaya kung mapapansin nyo guys, yung sa reels ko, ay sa stories ko pala dyan sa YouTube, may dagat. Ayan. Ayan guys, ganyan siya. Tapos, pero pag madilim naman guys, talagang, ah, yun, useful talaga guys. Ibig sabihin kasi guys, kaya may ganito, nag-e-evaporate po yung mantika doon sa apoy, <laughs> kaya nagkakapoy. Ayan guys, ito po ang, ito po guys, ang finished product natin. Ah, inulit ko guys kasi natutumba itong ano, dat pala sa baso natin nilagay. Pero at least guys, napakita ko sa inyo na legit siya. Ayan. Ayan. At ayun po guys, uh, pinagpawisan ako. At yun guys, napakita ko na po sa inyo guys ang D I Y candle. Ayan. Still working siya guys kanina pa. Yan ay bago matagal pa tumubos ka talagang solid na solid guys sa mga nagtitipid. At gawin nyo lang po itong ginawa ko. Ayan. Step by step. At yun guys, uh, kung bago lang po ulit kayo sa ating YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click nyo na guys ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga in-upload ko po akong videos. At ayun guys, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. At sa muli, ako nga po pala ulit si Solidnorth. At yun guys, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Ayun guys. Oh. Diba?
A few moments later.